Ah, guys, magandang hapon po. Ah, pauwi na po kami. Galing po kami sa Sitio Maysawa, Mount Kulis. Ah, hapon na po, medyo uwi na po kami. Pupunta muna kami sa aming istasyon. At kinabukasan po ay kami ay magsusurvey lang muli. Ah, ito po ang highway ng ano guys, sa Marilaque. Ah, pababa na po kami. Ayan. Ito po oh. Ah, napakaganda ng lugar guys oh. At uh, titingnan din po natin kung minsan marami po rito nagtitinda ng ano guys, ng halaman na kuan na pinagbabawal din yung mga orchids na galing sa kagubatan, yung kuan. Kaya titingnan din natin, baka mayroon po tayong makita at ay uh, pagbabawalan po natin yung mga nagtitinda diyan guys na kuan na mga ating kasamang mga magsasaka. Ayan. <clears throat> Uh, siguro mga thirty minutes andun na po tayo sa uh, aming istasyon. Ayan guys, so ang gandang lugar ng Marilaque. Ayan, napakalawak po ng highway, oh, napakaganda po. Ayan. <clears throat> Ang ganda ng ano nila, ng talagang alagang-alaga yung kanilang kalsada. Ayan. Ayan po, uh, andito po tayo sa Batangasan. Ito na po yung mga nagtitinda ng kuan, na malapit na po tayo rito. Yung mga nagtitinda po ng mga halaman na kuan, titingnan po natin yung mga kanilang mga paninda, kung meron pong uh, pinagbabawal po natin yung kuan, yung mga paubos na po sa kagubatan na kuan, ipababalik po natin sa kanila na kuan para dumami uli na kuan. Ayan po, uh, pababa na po tayo. Ayan, uh, op, uh, medyo inahinto po. Ayan, ayan, nandito po yung may checkpoint po rito guys. Ito po yung ating magigiting na mga kasundaluhan. Sila po yung nag uh, kuan dito, nag-check ng mga kuan. Ito guys, oh, yung mga paninda sa gilid ng Marilaque guys. Ayan, oh, ayan. Makikita nyo yung mga prutas, mga organic ito guys na kuan. Tapos may mga halaman din na kaya tinitingnan natin guys dito kung kuan, kung mayroong mga pinagbabawal na kuan. Ayan guys, oh. Ah, tingnan po natin. Ayan.
Gitara ko ay aking dadalhin upang sa ulap na lang tayo magkantahan.
Ayan guys, so ayan, oh, ayan, titingnan po natin guys ha. Titingnan natin kung may mga halaman kasi rito na kung minsan eh, eh paubos na sa ating kagubatan, eh na, andito matatagpuan nyo, tinitinda nila guys na kuan. Kaya ipababalik po natin sa ating mga kasamahang magsasaka din na ano, para dumami pa po sa ating mga kagubatan. Ayan. Tingnan pa natin sa dulo guys, meron pa dyan, marami pa pong nag Badyang guys ha. Ito medyo pinagbabawal to guys. Pag uh, hanapin lang po natin yung may-ari nito guys ha. Ah, ito po ay medyo paubos na po sa ating kagubatan ito. Ah, kuan, ah, hanapin po natin yung may-ari at uh, kuan, ipabalik siguro natin sa kanya sa gubat kung ano para dumami pa. Ito eh pawala na ito sa ating kagubatan. Ayan po, ah, hanapin po natin yung may-ari na kuan, sino yung wala, wala po yung tendero o ano. Ayan, andito po ay ating mga kasama po yan, yung mga nakamotor na yan. Ah, kuan. Ah, ito po, tanungin natin tong isang tao nito na kuan. Sir, ah, kilala niyo ba yung may-ari noon na kuan, nagtitinda po ng badyang? Ah, nandun. O sige, sige, pupuntahan po natin. Ayan, ito po, kasama po rin po natin ito. Ah, ayan, ito po yung mga tropa natin. Ah, kuan, ayan, ayan, tinuturo po yung badyang na kuan. Ah, ito na, ito na yung may-ari, tumatawid na po. Ah, nasa kabila pala yung may-ari na kuan. Oh, sir, ah, ano ba tong ano nito? Eh, pinagbabawal po natin ito. Eh, siguro po ibabalik na lang po natin siguro to sa bundok, sir, para dumami pa na kuan. Ayan po, oh, badyang po yan ha. Ah, may kulong po tayo rito, sir. Ha? O yan, ibalik nyo na lang po. Huwag nyo nang i-ano rito. Okay, salamat po.